Hi everyone! Magre-relive po tayo. Siyempre, magre-relive po tayo kasi nawala po yung ating signal. Magre-relive po tayo kasi nawala po yung ating signal sa aking iPhone.
Oyong is here.
At ngayon, um, busy-busy po yung lahat today. Kasi, um, busy-busy po sila. Tanim po si Madam.
So, I decided to ito yung pinakala, hindi natin pinakala.
Mm-mm.
Here in lahat ng African talisay na nabili ko.
Hi, ma ay, Sir Jap Jap.
Ito lang yung nag-iisang African talisay na light yung color niya, tapos yung stem niya, yung kahoy niya, orange. Di ba? Ibang variety siya. Kumbaga sa puno ng niyog, ano siya, um, makapuno. Kasi yung mga tinanim ko mga African talisay, nakita mo yung yun, talisay na yan siguro. Kulay green na dark, di ba? Iba siya dito sa puno na to. So, hindi naman siya ganun kalaki kasi ito na dito. So, parang dwarf.
Hi, Ma'am Teresa Winnet. Bakit ang bakit unti lang yung viewers natin?
Yan.
Alam nyo guys, um, sa tagal ko, sa pagdating ko dito ay yung mga halaman ni Madam o yung, yung mga bulaklak niya, ang tataba, tingnan niyo, ang tataba oh, ang tataba, tapos ang tataba ng mga halaman ni Madam. Sobrang taba talaga. Watching from Davao, uh, Duarnes, look. Ayan guys, oh, ang tataba ng mga bulaklak at halaman ni Madam. Di ba? Dito po tayo sa guruto niya. Ito po yung guruto niya banda. Ay, guruto ba to? Basta sa likod. Ang tataba talaga ng mga halaman niya guys, oh. Di ba? Kasi, ang tataba talaga ng mga halaman ni Madam ta dito. At uh, may ano pa po siya, may mga ano ba? Saan ako nag-live? Saan ba ako nag-live guys? Paki-comment nga. Guys, paki-comment nga saan ako nag-live, sa Happy Oyong T V or sa aking personal personal F B. Paki-comment nga um, saan ako nag-live. Ma'am, hi Ma'am Roslyn Oyong, nasaan po si Brenda? Andito po. Guys, saan ba ako nag-live guys? Please paki-comment kung saan ako nag-live, sa personal personal account ko ba or sa aking page? Kasi ang ano, Sige na, mag-comment na kayo. Mm-mm. At uh, dito naman tayo guys. Nabababa po tayo. <laughs> Aray ko. Ayan guys, oh. Uh, may mga ano po siya dito, may mga ah, sa Happy Oyong T V. Thank you po Ma'am ano, Ma'am Ma'am Billiami Pride. At saka kay Ma'am Annie Reyes at uh, Annie Reyes Manuel at kay Roslyn. Thank you. Ayan po yung ano niya, oh. Yung papaya ni Madam. At uh, umagang umaga kukuha tayo ng ano, bayabas. Kasi masarap talaga pag bayabas. Alam niyo dito guys, dati kasi, alam niyo paano, paano kukunin yung bayabas? Pisilin mo daw itong ganyan, pisilin mo daw sa kuko mo. Pag malambot ay pwede siyang, pag malambot, pag mapisil mo siya konti, ganito, pwede na po siyang kukunin at kakainin. Mm. Dito. Ang sarap. Masarap siya kasi ano pa siya eh. Ma'am Billy Pride, thank you. Mm. Milmar.
Pwede ka bukuon.
Hmm?
Mangita tara oh. Sino ko na? Kana. Thank you. Wala na.
Ang daming bayabas kasi.
Sabi niya kay Dwarf.
Mm-mm. Dwarf, dwarf, dwarf guava kasi siya. May isa pa dito. Ito. Hinog na. Sa lahat ng bayabas, ayoko talaga ng bayabas ay sobrang hinog or hinog kasi parang i- parang iba yung, oo na parang iba yung kagat mo kasi pagkagat mo sobrang lambot.
Luod na. Para piling mo may uod ba?
Mm. Mm. Ang sarap. Maganda pati ng bayabas, guys. Kasi parang masarap kumain ng bayabas.
Kasi, iikot tayo kasi masarap kumain ng bayabas. Wala namang bayabas na. Ah, ito, may bunga pa, isa konti.
Sana.
Oh, ito.
Hinog din to.
Mm. Ano masasabi mo sa guava?
Mata, ito ah. Ito maliit na gwapa pero masarap siya.
Masarap, maliit ba?
Maliit lang pero masarap niya.
Oo.
Kasi mostly di ba malaki.
Mm.
Ito masarap, maganda itong variety.
Ito naman siyang bayabas ay ano pa lang siya? Papunta sa paano pa, pa patalabanghan? Ganon. Ang sarap. Mm. Mm.
Hindi pa, yung dapat gawin na.
May kalamansi po dito, oh.
Pero
Guys, na, nawala naman yung, nawawala naman yung signal ko.
Ako si
Mm-mm.
ano dyan dyan ako
Meron pa. Nagano na ato eh. Ako man ikuan.
Ma'am Joey Larman, uh, Sir Joey Larman, masabi ko yung masarap yung paksiw na isda may hasang.
Saan maluto? Saan magluto?
Mm.
Oh, pila ka kabuok dani?
Hindi ba di ay?
Ha?
Ah, paingon.
Sa pansit.
Prito na lang, oy.
Ha?
Prito ko.
Kanang ipalutaw no?
Hindi, balik.
Yan po si Gwen.
Palutaw sa mantika gani, prito mo.
Kukuha po siya ng ano, ng mag-harvest po si Gwen ng talong. Ako gilungag dito. Ako di gilungag. Wala. I-check ko muna yung nilung, niluto ko.
Wala ko kaya ka.
Asa ba ano? Ah, ito. Ah, wala pa pala. Hindi pa pala kumulo. Hi, Ma'am, Hi, Ma'am Christina Castro. Good morning. So, dito naman tayo, guys. At mamaya na po tayo lalabas, papunta doon kasi nagluluto pa po ako ng kanin. Nagluluto pa ako ng kanin at uh, parang may gusto ko i-ano dito. Linisin. Kasi ito kasi, kailangan na natin kanin pala.
Marquez!
Ah, ginamos pala to. Ginamos pala to. Ginamos pala to. Paborito ko pala itong ginamos.
Real Trinidad Vlog.
At ito naman siya guys. So ito pala yung ginamos. Ito kasi panis na kasi itong ano, yung ating um, pinakbet na niluto kagabi ni Yaya Hana.
Guys, kung comment na mo guys ha, magbasa. Can ask question. Ma'am Raylene, thank you for the star.
So ito ay hindi lang po ito, hindi to itatapon. Kumbaga ipapakain po natin to sa mga uh, ducklings, ducklings talaga, sa mga duck natin doon sa farm.
Mamaya tumawag din guys.
Uh, sa kulungan ay mga pato po tayo doon na kumakain ng mga tira-tirang pagkain. Da- doon po yun napupunta yung mga panis na, pag, panis na kanin, panis na pagkain, doon po napupunta yan.
Ma'am Rebecca Navidad, good morning.
Yang kuasa ning asa palihog ng kuan.
Romel Ostena, good morning.
Tulog kay atong pulihan. Ako ang daydo na bibig. Ah! Nahulog ko niya.
Karo mabayo ta.
Gani.
Ano kay nana ko? Ma'am Peach, thank you.
So ngayon guys,
Ma'am, good morning, Ma'am Peach. Malabot na ma'am. Eh, sa ginikan. Ma'am Peach, hello po, good morning.
wala maglakaw-lakaw na din ko.
Ha?
Maglibot-libot na din ko.
Si Brandon Didi.
Naa ba lagi buhi?
Ha?
Wala. Wala, uy.
Uy, sabi nga, magay ka gabi.
Wala, oh, mingon kayo, uy. Watan ay bumboy.
Ha?
Wala diri nagtubi.
But-but mga kalay.
Ma'am Lino.
Naglungag na mo?
Mm.
Oo, nalungag ko.
Oh.
Ano man? Nalungag ka?
Wala, wag wag
Ha?
Adlo ko mo kalungag.
Ay, malakaw na.
Lalo ko ang diri sa tayo. Asa si Scarlett?
Ay, karon ba niya?
Wait lang guys, ha, mag-iikot tayo ngayon guys.
Karon tayo mo.
Kasi nawawala kasi yung signal ko, kaya ganun. Pahinga muna tayo konti para paglabas natin, yung signal natin tuloy-tuloy.
Kani bagisa ba yung mga anak niya? Ay, para tawag.
Para tuloy-tuloy na po yung signal natin.
Lahat?
Torque.
Ala, nauli na si Bobong. Wala pa day sila.
Oo.
So,
Salt. Salt.
Dito, dahil siya magtrabaho sa kuan no.
Oo.
Medic.
Nawala. Tuloy tayo.
sa mabaho ko. Ah, di na siya katingog.
Oh,
Oh, tsaka da lagi. Da.
Ga, wala pa ga? Ay, nana, naka, na, na-accommodate na sila. Kasi wala bayad. Lagi, napadala kaya Amanda three thousand. Na, nabuang na sa Amanda.
Wala, wala.
Ay, wala sa Amanda diya.
Di ba naghatag ng three thousand kay Jake? Nahatag na Jake?
Kuan lang, ulati lang kay basig napat sa ilang kuan kay basig ato ato sila balay ba kay walay P T ang mama.
Oo, nasa iya.
So, kung mag-ingon gani nga nana diya sa ospital, ulati na lang ang dana kay nasa iyang bayad. Ay, sakto pero nakuha na na-test na sila. Ay, na lang. Ay, ang mama din. Sige, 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 bo, sige, bong. Ayaw ihatag ang result kung kuan wala sa Amanda kay nasa iyang bayad man. Oo, sige, salamat. Salamat, bo. Salamat ka.
Hindi na po, Ma'am, Ma'am Ana, Ma'am G. So, kumulo na yung ating kanin. So, pahinaan, pahinaan muna natin kasi nagkain kasi ako.
Ingon mga fasting, fasting.
Ah.
Dahil sa kay ako lagi ko kay Amanda ni kuan, pero budget ko sila food.
So, ayan guys.
Lain man kay.
Ha? So, mag-iikot muna tayo guys ha.
Ah, uh, tawagan ang amang karon, tawagan sa nako.
Ma'am G, uh, Lu Chavez Montero, hindi na po.
Sige, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, salamat.
Kasi parang hindi naman niya pinapatuloy yung kaniyang pag, uh, pagbablog.
Asa mo kay amang wala pa rin sa ospital.
Sana yung mama to. Ako sila na wala.
Ma.
Sama na yung.
Sa three.
Hello, morning.
Ayan si Mama Sita ay may dala siyang bulaklak, may bibigyan siya.
Di, para sa Santo Niño yung.
<laughs> Ah, para sa Santo Niño.
Sama ka.
<laughs>
Sino ba bibigyan ko? Di ba si Santo Niño?
Hashtag makiselos na naman. <laughs>
Ah.
Kumusta na? Marami nagtatanong, marami nagtatanong, Mana, ano daw, kumusta daw kayo ng ano mo, ng jowa mo?
Wala na nga.
Oh.
Oo. Mga three weeks na.
Three weeks na kayo nag, wala, nag-istorya? Ano man?
Gusto ko lang mag ano, mag uh, still single.
Yeah, <laughs> is still single.
I'm still single.
Ah, single na pala si, Ma, si Mama Sita ngayon.
Ayaw ko na magjowa yung sakit sa ulo.
Ba? Sakit sa ulo yun. <laughs> Na, ang blooming ni Mama Sita ngayon. Beautiful.
Kaya yung lamos, yung
Wala, wala pang hilamos ha. Wala pa yung hilamos.
like,
Wala pang suklay. So,
pagising ko pa lang ah, ay,
kagigising pa lang ni Mama Sita.
bigay ko to Santo Niño.
Ah, yes, sa altar.
Oo.
Ah, may altar pala dito si Mama, oh. Sa loob. Mm-mm.
Oh, yung.
Bye! So, dito muna tayo, guys.
Bye.
Um, yung mga pato natin. Oo. Mm-mm. Mm. At saka, ito yung mga ano, ano natin, mga alagang pato natin. Um, nag-aano sila, nag, parang lumiit na yung mga pato ngayon. Bakit kaya? Lo, lumiliit sila. Bakit kaya lumiit yung mga pato? Hi, Ma'am, ano, Ma'am, Ma'am Jen Taglim, yung mapat igtong nilong ang nimo imong gibiyaan, hapit na rapat tumaluto. Sige lang po, uh, pin, ako, ako naman gipahinayan to akong nilungag. At dito naman tayo, kawawa yung ating ating mga ano oh. Dito naman tayo sa ating uh, fish pond. Ayan guys, oh, yung ating mga isda guys. So ang dami ng isda guys. Hindi na to mauubos yung mga isda natin dito kasi padami sila ng padami. Oo. Pero alam niyo, yung ano na yan, yung, yung pabo na yan ay kahit anong gawin niyang pangingitlog, tatlong beses na po yan siya nangitlog at tatlong beses na po siya naglimlim ng kanyang mga itlog. Yung mga itlog niya ay hindi talaga na ano, na naging sisiw yung, yung mga uh, itlog niya kasi ewan ko bakit. Ayan.
Oh, di ba? Ayan oh, ala, ang daming isda guys, oh, ang dami guys. Oh, ang lalaki guys, oh. Malalaki na yung mga isda natin. Ikaw pa sa ko nag oh.
Sana nakita natin sa
Guys, nawala kasi yung signal natin, so bumalik tayo dito sa ating um, area. At dito naman tayo sa tindahan. Kasi nawala yung ating signal. Alam niyo guys, uh, ito kasi um na ano na siya. Yung mga dahon niya, ibang dahon niya ay ano.
sa atin naman po, hindi naman masyado na.
Hi, Ma'am Mary Joyce Sulan. At dito tayo guys. Yung ating mga lady of the canteen.
Shout out me.
Oo, shout out daw sila.
Shout out. Shout out.
Hi guys, good morning.
Unsa niyo maistorya sa mga pabo nga ang pabo daw kuno kay ulok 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 aga ana ana unsa niyo maistorya sa pabo? Bastos ba ang pabo or ano?
Ang naminaw.
Di mo
Ah? <laughs> Bro, ang pabo bastos ba o dili?
ang namihina may bastos. <laughs>
<laughs> Ah, so dili ang pabo ang bastos.
Ang naminaw.
Ang naminaw.
Ang nakinig ay yung bastos.
Oh.
Kasi nandidiri sila, wala gano'n ng pabo.
Oh, sensitive kay tanan daan.
<laughs> Paano, paano mag-ano yung pabo? Paano, paano yung sound sa pabo? <laughs>
Sa kay Master kayo.
Ha?
Ay! Pa, paano yung sounds?
Kaura.
Paano yung sounds?
Look.
Ah! <laughs> Ano, ano?
Look, look, look.
Ah! Look, look, look.
Yeah.
Ikaw.
Paano to Islam mo to kay pangag.
Pala yun, yung boses na look, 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 look.
Islam. Mm, kay pangagman.
Kaya walang, ah, walang ipin si ano, si madam.
Wala ipin.
Ayo gali ka kawala.
Guys, wala na po yung signal natin at, at dito na po tayo sa loob. O, dito na po tayo sa loob kasi wala tayo yung signal doon.
Wala na ito.
Wala.
Oo. So, dito na lang tayo sa loob kasi para may full of signal tayo. Ah, uh, luto na pala yung kanin. At ito yung na-harvest ni ni Gwen.
Saan man na?
Sa kog tubes.
Ito batasi sila. Iyo
Nagluto po si Jigjag.
Wala may tagtaran uban asa man do.
Mm-mm.
Kung magtaran G. Sama ni pag-start eh. Ano?
Hi everyone! Ay, buang. Dito na muna tayo guys kasi ano eh, wala na tayong signal. Wala kasing signal doon. Hmm? Bye guys! Charla. Ha? Mm-mm.
Brad Ian?
So dito po tayo. Kanta na lang yung. Di ba ko, di ba ko kakanta, oy?
Ah, Brad Ian. Nag Bawang na bawang ka sa Banana. Okay na kaya
Gangs, gangs, gangs. Sino kay Gangs, Gangs? Thank you so much. Alcar Pasumala, kanta na lang yung. Cecil Juanillo, hi, ang ganda, shout out pa naman ang anak ko, si Shelo Grace.
Bo!
Hi kay Shelo Grace at kay Juanilo.
Palit ka na yung Monicar, Bo!
Birthday niya ngayon, ay birthday niya bukas pala.
Yung Monicar? Ha?
Di ko nakikita si na Ate
Ah, ma ito sa akin.
Ina dyan. Sino Ina? Sinong Ina po?
So, we got
Mm-mm.
look, look,
So magpaano po tayo, magpapakain po tayo ng mga ano, ng mga alagain. Di, di.
Sing, bantay mga sing.
So magpakain tayo ng mga alagain ngayon at si Argel ay siya pa yung labandera ngayon. Labandera po si Argel ngayon, guys. Uh, magpakain po tayo ng mga alagain dito sa farm. Mm-mm. Gente, good morning. Ayan po yung ating mga ano, mga duck. Mga duck po natin ay
Pero pa mahog sa iyang kuan yan. Para manunod sa sila.
at saka yung pagkain na ano, na tira-tira kanina na inipon ko para may, may pakain sa ating mga pato. Oo. Lahat, lahat ng pagkain dito guys, hindi napapanis kasi lahat naman yan ay nakakain po ng pato. At hindi naman sa pato, may mga, may mga aso din dito na um, pumupunta at kumakain, sumisilip sa uh, mga mga bisita dito yung mga aso at may mga tira-tirang mga buto na hindi nakakain ng mga uh, alaga, na, alaga natin. Sila po yung kumakain, yung mga asong gala or aso ng kapitbahay.
Ha? Lay na aso?
<laughs> Banal na aso.
<laughs> Oo. Saan po si Nina? Hindi ko po alam <laughs> na saan siya. <laughs>
Hindi na yung maghanap na wala rito.
Hindi ko po alam kung nasaan. Baka nasa bahay nila. Wala, wala akong alam dyan kung saan po siya.
Magalit yun.
Ang alam ko ay si, andito si Mami. Da? <laughs> Oo. Ay, imi, lagyan siya ng, kasi i-mix, ana. Tahop?
Tawag sa Tawag sa humay.
Ah, lalagyan pala siya ng tahop. Tahop sa humay? Nali tahop sa humay?
Na.
Ay, katong brown? Oh, nawala. Oh, nawala na po yung signal natin. Dito na lang muna tayo. At kung gusto niyo mag-ukay-ukay guys ha, may ukay-ukay po tayo dito. May mga mura po tayong ukay-ukay. Oo. Walang bet ko to. Hindi pala. May mga ukay-ukay dito guys. Oh.
Pumili na yun.
Mm-mm. Tahop. Ah, ito pala yung... Ah, kulay brown yung tahop. Ano nang humay? Humay ba?
May.
Yang sa, sa tawag ana?
Tiki-tiki. Hindi tiki-tiki.
Tiki, sabi?
Oh. Oh. Oh, pino kay ba? Pino kayo.
Ah, ito pala yung ano, humay.
Mm. Mm. Maning tiki-tiki bali.
Kasi tiki-tiki ka na iyang abog, kumbaga.
Oh, muna na iya.